Magandang araw po sa ating lahat and welcome po dito sa Malabing Valley, Kasibu, Nueva Vizcaya. And ako po ang inyong lingkod, ang squad captain dito sa Squad one, Hector Alibuyog, at kasalukuyan po kasama natin ang ating mga farmers dito sa ating Malabing Valley, Kasibu, Nueva Vizcaya. Nandito po tayo ngayon kasama ang ating mga farmers para ma-share ulit ng ating kumpanya, ang Bayer Crop Science, ang bagong produkto na makakatulong ulit sa ating mga magsasaka para sa kanilang pagtatanim ng gulay at ang kanilang mga halaman gaya ng citrus dito sa Kasibu, Nueva Vizcaya.
So welcome po sa launching ng Ambition.
So magandang araw, ako po si J J C La Peña. Ah, ako po ang Senior Territory Manager dito sa Squad one S T M one. So nandito po tayo ngayon sa Malabing Valley, Kasibu, Nueva Vizcaya. Ang Ambition ay nakakatulong sa ating mga pananim para ito'y isang maging bulas, sigla at mas maganda ang ating mga ani.
Magandang umaga! Ang saya ko at andito ako ngayon sa Malabing Valley, Kasibu, ah, Nueva Vizcaya, kung saan andito yung mga farmer natin para tunghayan yung bagong produkto ng Bayer na kung tawagin ay Ambisyon. So ano ba talaga yung bakit ginawa ito ni Bayer yung Ambisyon? Sa pagsasaka, ah, maraming challenges dyan. Andyan yung peste, sakit, minsan kulang sa nutrisyon, minsan yung halaman mismo, lalong-lalo na kung paiba-iba yung panahon natin. Kaya ngayon, si Bayer naglabas ng bagong produkto na isang crop enhancer. Ano bang nagagawa nito? Nilalabas talaga nito yung tunay na galing ng inyong mga pananim. Makikita ito ng ating mga magsasaka sa bulas, sa sigla, at sa pangkalahatan, lalo na doon sa kanilang ani na makakatulong.
So we are very thankful sa Bayer na adda umay da kanya tayo nga iawis tapno kasta mapalago tayo met o mapa-improve tayo ti ani tayo to'y Malabing. So in behalf ti B L G Malabing, I welcome you all.
Ako nga pala si Bong Pumila. Uh, magiging mahigit uh, ten years na akong uh, full-time citrus farmer uh, dito sa bayan ng Kasibu, Nueva Vizcaya. Simula nung ginamit ko yung Ambition, uh, napansin ko sa citrus, mas marami yung nag-fruit set, mas marami yung bulaklak, lalo na nung medyo mahaba-haba ang uh, tagtuyot. Kaya sa mga katulad kong farmers, subukan nyo ang Ambition, ilabas ang tunay na sigla ng inyong pananim. Bulas, sigla at ani, mag-ambition na.
Ito ang napakalaking tulong para mapabulas, mapasigla, at higit sa lahat, mapaganda ang kanilang ani dahil sa bago nating produkto na i-share ngayon sa kanila, ang Ambition. Kaya mga kasamang ka-farmers, itry na natin to para sa ating masaganang pagsasaka.